Paano kung sabihin ko sa inyo na ang ilan sa mga pinagkakatiwalaan nating espiritual na gabay ay nagtatago ng madilim na lihim? Dahil sa likod ng mga sermon at pagdarasal, ilan sa kanila ay ginamit ang pananampalataya para kumita, manipulahin o kontrolin ang buhay ng iba. Kumusta mga kano? Welcome muli sa ating channel kung saan hinuhukay natin ang mga kwentong hindi mo inaasahang marinig. Ako ang inyong host, Kuya Kaloy, at ngayong araw, tatalakayin natin ang isang paksa na siguradong magpapataas ng inyong kilay. Tatalakayin natin ang limang kilalang evangelical leaders ng relihiyon na ang kanilang mga gawain ay nagdulot ng malaking iskandalo at pagkadismaya sa kasaysayan. Mula sa mga pang-aabuso hanggang sa mga panloloko, tutuklasin natin ang kanilang mga kwento at ang mga aral na maaari nating matutunan. Tara, simulan na natin. Number one. BennyHinn. Simulan natin kay BennyHinn, isang pangalan na kilala sa kanyang Miracle Crusades at televangelism. Kilala siya bilang isang global miracle healer. Pinapanood siya ng milyon-milyon sa telebisyon at napupuno ang kanyang mga crusade ng mga taong naghahanap ng himala. Ang kanyang tactics ay nakasentro sa pangako ng paggaling sa pamamagitan ng pananampalataya. Ginagamit niya ang mga emosyonal na musika, mga testimonya ng mga gumaling kuno, at ang kanyang karisma upang hikayatin ang mga tao na magbigay ng mas malaking donasyon. Ang kanyang mga tagasunod ay naniniwala na sa pamamagitan ng paghipo niya o ng kanyang mga gamit na sila ay makakawala sa kanilang karamdaman in an instant. Ang mga isyu sa kanya ay lumitaw dahil sa mga pagdududa sa katotohanan ng kanyang mga fake miracles. Maraming dokumentaryo at investigasyon ang nagpakita na ang ilan sa mga gumaling ay hindi naman talaga gumaling. Karamihan ay pinilit lang umarte o isa lang drama. Si Ole Anthony ng Trinity Foundation, isang evangelical watchdog group, ay isa sa mga kritiko na naglabas ng mga ebidensya laban sa kanya. Ang mga ulat tungkol sa kanyang mamahaling lifestyle, private jets, marangyang bahay, habang nanghihingi ng malaking donasyon sa mga mahihirap, ay nagpalala ng mga batikos. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin siyang nagmiministeryo, pero patuloy din ang mga pagdududa sa kanyang mga gawain. Number two, Kenneth Copeland. Ang susunod naman ay si Kenneth Copeland, isang leader sa Word of Faith Movement.
Ang kanyang pamamaraan ay nakatuon sa Prosperity Gospel, kung saan itinuturo niya na ang pananampalataya at pagbibigay ng pera sa kanyang ministeryo ay magdadala ng lubos na yaman at kalusugan mula sa Diyos. Naloloko niya ang mga tao sa pamamagitan ng kanyang teachings. Example, sinasabi sa mga tagasunod na ang kayamanan mismo ay tanda ng pabor ng Diyos. Kapag ipinakita sa kanila ang jets, mansyon, at proof ng mga members na marami ng yumaman, marami rin ang nahihikayat na magbigay ng malaki para makaranas din ng ganitong blessing. Paliwanag nila, legal ito at nakatala sa accountants o huwag husgahan ang lingkod ng Diyos. Ang kombinasyon ng scriptural reinterpretation at aspirational lifestyle ay isang powerful na paraan upang hikayatin ang malalaking donasyon sa mga miyembro. In short, ang kanyang mga sermon ay kadalasang puno ng mga pangako ng material na pagpapala kapalit ng malalaking donasyon. Ang kanyang maluhong pamumuhay, kasama na ang pagkakaroon ng ilang pribadong jets na binili umano sa pamamagitan ng mga donasyon, ay naging sentro ng kontrobersya. Iminungkahi ng mga investigador na ang kanyang ministeryo ay gumagastos ng malaking halaga para sa personal na kapakanan na salungat sa layunin ng kawanggawa. Ang dating ministro na si David Barton ay isa sa mga naglabas ng mga detalye tungkol sa financial practices ng Copeland's Ministry. Walang direktang kasong kriminal o sibil na nakasampa laban sa kanya na nagresulta sa pagkakakulong, ngunit ang kanyang mga financial practices ay patuloy na binabantayan at kinukwestiyon ng iba't ibang grupo. Number three, Jim Bakker. Ngayon, dumako tayo kay Jim Bakker. Siya ay isang sikat na televangelist noong dekada setenta at otsenta. Kasama ang asawa niyang si Tammy Faye, kilala sila sa kanilang P T L Club at theme park na Heritage U S A. Pero ang kanilang imperyo ay bumagsak dahil sa kombinasyon ng sexual scandal at malawakang financial fraud. Ang kanyang taktika ay nakasentro sa pagbuo ng isang Christian community na magbibigay ng mga amenities para sa mga worshipers, kapalit ng lifetime partnerships na may kaakibat na malalaking donasyon. Ang kanyang pagbagsak ay nagmula sa isang malaking financial fraud scandal at isang sexual assault allegation. Nalaman na nagbenta siya ng mas maraming partnerships kaysa sa aktwal na capacity ng kanyang theme park, na nagdulot ng milyon-milyong dolyar na pagkatalo sa mga mamumuhunan.
Bukod pa rito, lumabas ang akusasyon ng sexual assault mula kay Jessica Hahn, isang dating kalihim. Ito ang nagtulak sa kanyang pagbibitiw mula sa P T L Ministry. Si Bakker ay nilitis at napatunayang nagkasala ng fraud at conspiracy. Siya ay nasentensyahan ng pagkakakulong. Pagkatapos ng kanyang paglaya, muli siyang naglunsad ng ministeryo, ngunit ang mga anino ng nakaraan ay nananatili. Number four, Jimmy Swaggart. Ipagpatuloy natin ang ating kwento kay Jimmy Swaggart, isa ring napaka-impluwensyal na televangelist na kilala sa kanyang maalab na pangangaral. Ang kanyang estilo ay punong-puno ng passion at emosyon na nakahihikayat sa milyon-milyong manonood. Naging icon siya ng Southern Gospel music at ng evangelical movement. Ang kanyang kasikatan ay gumuho nang lumabas ang mga iskandalo tungkol sa kanyang pakikipagtalik sa mga prostitute. Ang una ay nang makita siyang kasama ang isang prostitute na si Deborah Murphy. Pagkalipas ng ilang taon, muli siyang nasangkot sa isa pang insidente kasama ang isa pang prostitute na si Rosemary Garcia. Inamin niya iyon sa harap ng libu-libong tagapakinig sa isang napaka-emotional na public confession. Ang scandal na ito ay nagresulta sa kanyang pagbaba sa kanyang national ministry. Ang mga pagkakataong ito ay nagdulot ng malaking pinsala sa kanyang reputasyon at ministeryo. Si Marvin Gorman, isa ring ministro na may sariling kontrobersya, ay isa sa mga nagbunyag ng unang insidente ni Swaggart. Bagaman hindi siya naharap sa mga kasong kriminal para sa mga insidenteng ito, ang moral na pagbagsak ay nagkaroon ng malaking epekto sa kanyang ministry at sumira sa tiwala ng maraming tao. Nagpatuloy pa rin siyang mangaral sa mas maliit na saklaw ng preaching. Number five, ApolloQuiboloy. At sa panghuli, dumako tayo sa isang pangalang kilala sa ating bansa, si ApolloQuiboloy, ang leader ng Kingdom of Jesus Christ, the name above every name. Ang kanyang pamamaraan ay nakasentro sa pagdeklara ng kanyang sarili bilang Appointed Son of God na nagbibigay sa kanya ng absolutong autoridad at debosyon mula sa kanyang mga tagasunod. Itinuturo niya ang ganap na pagsunod sa kanya, kabilang ang pagbibigay ng lahat ng yaman sa kanyang kingdom. Ang kanyang ministeryo ay kinasangkutan ng maraming seryosong akusasyon, kabilang ang human trafficking, sexual abuse, at financial fraud. Sa Estados Unidos, may superseding indictment na inirelease ng D O J na nag-aakusa sa kanya at ilang top administrators ng sex trafficking.
May mga alegasyon din na pinilit ang mga miyembrong babae, kabilang ang mga menor de edad, sa pakikipagtalik sa leader ng church gamit ang pananakot gaya ng eternal damnation o pananakot sa parusang espiritual na walang hanggan. Maraming miyembro, tulad nila Arlene Barcenas at Felina Salinas, ang lumantad at nagpatotoo laban sa kanya. Inilarawan din nila ang isang sistema kung saan ang mga miyembro ay pinipilit magtrabaho ng walang bayad, manghingi ng donasyon para sa kingdom. Idagdag mo pa dyan ang mga ibang nationality ng mga miyembro kagaya ni Yulia Voronina from Ukraine. Siya ay isa rin sa tumestigo laban kay Quiboloy sa Senado. Ayon sa kanya, ginamit ni Quiboloy ang relihiyosong paniniwala upang pilitin siya at mga kapwa babaeng miyembro na sumunod sa kanyang mga sexual na kahilingan. Ang mga akusasyon ng sexual abuse ay naging sentro ng mga investigasyon sa Pilipinas at sa Estados Unidos. Si Quiboloy ay kasalukuyang nahaharap sa mga kasong kriminal sa Amerika kasama ang ilang kasamahan niyang matataas na opisyal ng kanyang kingdom. Ang kaso ay patuloy na dinidinig at siya ay nananatiling federal fugitive o wanted sa Amerika. Siya din ay kasalukuyang nakabilanggo sa Pasig City Jail. Marahil, iniisip ninyo ngayon kung paano nangyari ang lahat ng ito. Ang mga leader na ito ay nagtagumpay sa paglinlang ng milyon-milyong tao sa loob ng mahabang panahon gamit ang kanilang karisma at ang kanilang abilidad na gamitin ang pananampalataya na nagbigay sa kanila ng kapangyarihang umabuso. Ang aral dito ay mahalagang tandaan na ang relihiyon kung minsan ay nakakabulag, lalo na kung sobra-sobra ang pagtitiwala at hindi na balanse ang ating pag-iisip. Mahalaga na laging balanse ang pananampalataya at kritikal na pag-iisip. Tanungin natin ang mga bagay-bagay, maging mapanuri at laging tandaan na ang tunay na pananampalataya ay hindi dapat maging dahilan ng pang-aabuso o panloloko. Maraming salamat sa inyong oras sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang video, baka pwedeng paki-like at subscribe naman ito, kaibigan. Malaking tulong na po yan sa ating channel. Huwag mo na rin kalimutan i-check ang iba pa nating strange and mystery videos na siguradong magugustuhan nyo by simply clicking the link at the comment section. Until next time, ito po si Kuya Kaloy ang inyong host at magkita-kita ulit tayo sa mga susunod na episodes ng KnowPH. Maraming salamat po.